Ayan, live na tayo. Hello, magandang, ano oras na ba? Magandang tanghali po sa ating lahat. Andito ako ngayon sa, mula kanina sa Radyo Natin Guimba, nandito na ako ngayon, ang bilis sa Central Luzon State University. Ayan, ano ba yan? Ayan, dito ako sa Central Luzon State University. Sa mga hindi nakakaalam, ang Central Luzon State University po ay nagse-celebrate ng kanilang founding anniversary, 117th founding anniversary. At isa sa mga lugar na gusto nilang ipakita ngayong kanilang anniversary ay itong Tiendesitas. Ayan, sa likod ko nakikita niyo yung isang ongoing na exhibit, no? Ang Tiendesitas dito sa loob ng tinatawag na kamalig, no? Nakamalig dito sa loob ng Central Luzon State University. Ayan, explain ko lang ha, pakita natin. Ayan, sige. Ito yan, Tiendesitas. Itong Tiendesitas ay isang program po ng anniversary ng Central Luzon State University kung saan naka-display yung mga products nila. Ayan, yung mga products ng mga technologies na iginawa ng Central Luzon State University. Ayan. Makikita nyo dito, ang mga naka-exhibit po dito. Ayan, basahin natin ah. Merong tatlong exhibitors dito. Ayan. May tatlong exhibitors. Una ay dito makikita ninyo sa loob ng Central Luzon State University ay yung research results ng mga centers ng CLSU. Ayan. Makikita nyo dito, asan po yung, ito, kasama natin ulit si Sir. Ayan, teka lang ah. Ito, kasama, ito, ayan, kasama natin ulit sila Sir, si Sir Armand at si Sir Aldrin Badua. Na kasama <laughs> natin kanina doon sa Guimba. Ngayon, andito na tayo sa Muñoz, sa Central Luzon State University. Ayan. Ito pong nasa loob ng exhibit ay tatlo, ano, sir?
Tatlong klase ng exhibitors.
Tatlong klase. Sige, i-ano nga natin. Ayan. Paki-explain naman, sir, dito po kayo para makita nila yung nasa likod. Kung ano-ano yung mga exhibitors na nandito po sa Tiendesitas.
Yeah. Opo.
At teka muna, ano ba muna yung Tiendesitas? Ang sabi ko kasi kanina ay parang tindahan, no?
Opo.
At ng mga produkto ng technologies na ginawa ng Central Luzon State University.
Produkto. Yes po. Tama po 'yon. Ang mga andito sa Tiendesitas ay mga produkto ng CLSU, it's either yung aming center or atin pong mga incubatees or yung mga partner po natin na nagko-commercialize ng mga produkto natin at maging doon sa ating partners na mga Techno Village, sa Techno Village ay andito po sila, mga farmers po. No.
Ayan, sa wakas makikita na nila yung mga produkto nung pinapaliwanag natin kanina na Techno Village na mangyayari din sa Guimba, no?
Opo, opo.
Na ini-establish din sa Guimba.
Yes.
Sige. Bukod dun, sir, ito pong Tiendesitas ay isa sa mga programs ng anniversary ng Central Luzon State University na 117th anniversary.
Ay, opo. Yes.
Ayan. Sige, ikutin nga po natin.
Ikot po natin.
Ayan, sige.
Dito po.
Dito muna tayo magsimula tayo.
Dito po. Opo.
Sige, habang ini-explain natin.
Si Sir Arman ang...
Ito pong area na to,
Ay, ito po ay from University Research Center, yung isang division or center nila, yung CRRDC, Crop Resources and Research Development Center.
ano po ibig sabihin?
Ayan.
Ano-ano po yung mga product nila dito, sir?
So, may product po silang, ito ay made from rice, special purpose rice, yung champurado, mayroong red rice wine, yan.
Oh. Yan. Oh.
May biscuit.
Gawa rin po ito sa bigas?
Agawa rin po yan sa bigas po.
Ay.
So ito po yung CLS2 na under po ng Techno Village ay ganito po yung ating product po ito.
Ayan, ito.
Ayan. Ayan po.
Sige. Ito yung mga i-adapt ng mga local farmers sa community na po pwede nilang gawin.
Opo. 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 Meron din po tayong Nutribar. Ito po ay gawa na rin po ng ating kumbaga parang sa pa-price po natin noong araw.
Dito na po.
Opo.
Dito na po ba ito i-develop?
Yes po. Opo, opo.
Paano yung processing nito, sir? Dito na rin siya sa CLSU.
Opo, mayroon po tayong cooperator na sila po yung tinutulungan po natin.
Talaga?
Opo.
Pati po yung mga packaging, paano po ito, sir?
Yes po, dinevelop po ng with the assistance ng CLSU.
Wait, yung pong mga DTI, ina-approve, kailangan ba i-approve din nila yan? Hindi naman.
Pagka po ito ay mas na po siya, distribution, ay yung business po ay dapat idaan po sa DTI. Opo.
Apo. So, ito pong...
Of course, tutulungan po natin yung mga investors natin or mga adapters na sila po ay magiging talagang full-fledged businessman. Yung pong requirements ng DTI ay kailangan po nilang sundan.
Apo. Kung i-apply nila as talagang business.
Opo. Opo.
Sige, linawin lang po natin, sir. Ito pong mga ito ay products po ng CLSU.
Under po ng
Wala pong private na ano to. Hindi po, halimbawa, ako ay taga CLSU, may partner.
may partner sila, di ba? Ang alam ko po ay mayroon po tayong partner po sa mga yaan. Nagkataon lang po sila po yung nagpa-facilitate, sila po yung nag-display.
Apo. Pero yung pong mga nandito ay mga researchers po ninyo sa CRRDC. Tama ba?
Opo, opo.
Yes po, sila po nakapag-develop.
Mga employees po ng CLSU.
Opo, opo.
Ah, okay.
Next center po ay yung Small Ruminant Center natin.
Ayan, ito. Ano ba yung ruminants?
Small Ruminant Center, yung pong kambing.
Ano muna yon?
Kambing po ang kanilang
Ang maliliit na ruminants.
Ah!
Kaya ito po, kambing.
Ay, ito!
Pag sinabing ruminants kasi ay maliliit na mga kambing.
Small. Hindi po, maliliit na ruminants, kaya small ruminant. Tulad ng kambing, tupa.
Ah, okay.
So, large ruminant ay mga kalabaw, baka.
Mga kalabaw. Okay, sige. Parang mammals.
<laughs>
<laughs> Ano tong mga to?
May ice cream, ma'am, patikman ka namin.
Goats? Ay, sige. Gusto ko yan. Pag libre tikim, why not?
Oh, ito po, ito po, ito po.
Ayan. Sige.
So,
Oh, di ba? Meron, ito talaga ang perks. <laughs> Kaya meron libre tikim. Pero ito habang nandito tayo at titikman natin, mamaya-maya habang bago tayo mag-ikot, meron ding ice candy.
Ice candy tsaka fresh milk.
Ito, pakita nga natin. Ito, merong ice candy. Magkano tong ice candy, ma'am?
15 pesos po.
Ano, 15 pesos. Ano po ang laman nito? Yun mismo ding technology ng dairies.
Milk po, tsaka po may halo po siyang peanut butter.
Ano, puro? Puro siya? O, ano lang, meron ding mga, kasi pagka ice candy, may mga hinahalo din dyan para maging malabo, eh, no? Di ba, malambot? Oo.
Pero ano po siya ngayon, yung nilalagay po dyan is goat's milk lang po, tsaka ano, peanut butter lang.
Gawang tao to kasi, ano, merong ano, oo. Magaling din, magaling silang magtali. <laughs> Ayan, pero mostly ay ice cream at saka ito yung pasteurized milk. Ano po ito? Pwedeng ulamin?
Yes po.
Ito yung pwedeng ibahog sa kanin? Talaga? Ay, why not? Pero mas masarap pagka ininom. Ayan. Anong pangalan? SRC Small Ruminants. Ayan, ito. Kasi ang alam mo, talagang masarap ang ano eh, ah. Talagang masarap ang milk ng kambing sa totoo lang. At saka ng milk ng kalabaw, di ba? Di ba yung milk ng kalabaw, yun din yung inuulam. Sige. Ito, anong ate, ano nga ang name ni ate?
Renelyn Flores.
Renelyn Flores. Ano po kayo sa SRC?
Ano lang po kami, intern po.
Intern from
From the Undevcom po.
ng CLSU din. I see. Okay. Sige. Ayan. So, nakita nyo na. Nakita nyo. Gaano katagal ang itinatagal nito? For example, eh, itong milk, hanggang may expiration ba yan?
Opo.
Mga 6 months, ilang buwan? 5 days lang. So, kailangan i-consume siya within 5 days. Ang galing, oh. Tingnan mo naman kung paano sila mag... Ayan! Ito si Sir Aldrin kumakain na. <laughs>
ito ay tilading. Ito yung tilapia, isa sa
Ano ba ibig...
Tilapiyang daing.
technology. Tilapia daing.
Ah, yung ba ibig sabihin ng tilapiyang daing, kaya tilading.
Tilading po. Opo.
Ayan, yan.
Ito po ang sauce, ma'am.
Pinagsama.
Ganito po yon, yung tilapia.
Ah.
Ito po yung ating
Ba't?
Ito po yung original, ano po, original.
ipoproduce sa ating mga ipoproduce ng ating mga
Ayan po yung variant yung ma'am na isa.
Oo. Iba-iba to. May, ano, by flavor to.
Yes, ma'am.
Ito po, dalawa po may flavor, spicy and marinated.
Ayan. Oo. Ano yung marinated? Ano yung marinade? Naka-marinade?
Yes, ma'am, naka-marinate.
Na anong marinade siya? Parang kalamansi at toyo, ganon?
Secret ingredients.
Ay!
Siyempre.
Ay, ano ba yan?
<laughs> Yes, ma'am. Bawal po.
Ah, sige, bawal.
Sige lang po, sir.
Sige, tikman nga natin.
Ma'am, ito yung original flavor namin.
Ito, sige.
Ayan po. Classic tilading po, ma'am.
Ayan. So, ito, ayan ah. Ito yung original flavor. Ito yan ah. Sige, titikim. Okay lang na dumukot na.
Yes, ma'am. Opo.
<laughs> Dudok.
Baka po gusto yung lagyan ng... Yes, ma'am. Ay, tikim lang po, tikim.
Original. Uy! Uy, grabe, masarap ah.
Yes, ma'am, ito yung dalawang variant niya, spicy and marinated.
Ito yung spicy.
Base po sa sinasabi ng iba.
Ayan, ito. Taga saan po kayo? Ito po. Taga sila. Ayan, meron tayong mga audience dito. <laughs> Mag-hi na kayo, ayan.
Live po yan.
<laughs> Naka-live po tayo.
Naka-live po yan sa radyo.
Ito ay spicy tilading. Explain lang natin na ang tilading ay tilapiyang daing.
Yes, ma'am. Ito po yung marinated base sa sinasabi ng iba. Ito daw yung pinakamasarap.
Hmm? Kaya pala ayaw mong i-share.
Tikman niyo pero <laughs> ayan, paubos na nga po. Nakikita niyo naman po siya yung pinakamadami.
So, para siyang danggit. In a way.
Yes, ma'am. Opo. Pero yung danggit, ma'am, ano po yung boneless po yun. Ito, ma'am, walang tapon. Kahit tinik, yes, ma'am.
Anong tapos? Kasi maliliit lang talaga siya.
Yes po.
Tapos, yung mismong tilapia ay <coughs> ang anghang.
<laughs>
<laughs> Yung mismong tilapia ay parang kinreate nyo talaga siya para hindi siya magkaroon ng buto na ganun ba?
Hindi, ma'am. Kasi, yes po, ma'am.
Talagang maliliit lang.
Dami kasi, yung patapon kasi na isda, maliliit, patapon na kasi, tapos mababa pa yung presyo. Then, naisip po ng project leader na, bakit hindi pakinabangan yung maliliit na isda? At bigyan siya ng mas mataas na price. Ayun, ma'am. Kaya po, nabuo po yung tilading.
Kumbaga na process na siya para mas mapakinabangan natin at hindi maitapon.
Yes po, ma'am. Yes po. At mas mataas yung presyo.
So ito, ay,
Marinated, ma'am. Oh, sabi sa'yo, ma'am eh.
Masarap to. O, di ba? Pagka breakfast, masarap siya sa kamatis o kaya sa suka.
Yes, ma'am. Sinangag. Ma'am, may suka kami.
Ayan, kita man.
Baka gusto mo may suka.
Manghang, wag na. <laughs> Hindi, kaya lang.
Okay.
Oo, ikot na lang tayo. So ito ah.
Yes po.
Ito guys ah. Ito. Marinated tilading.
Yes, ma'am. Yan po yung original flavor.
Classic tilading. Classic origin.
Yes, ma'am. Original.
<coughs> Maanghang. At yung spicy tilading. Pero alam mo, mahilig ako sa maanghang. Nagsasalta lang ako kaya ano. Tapos ito yung prices nila. Oy! Ilang grams to?
100 grams po per.
Ayan. 105, 125, 165.
Okay.
Open sila, sir, sa... Ay, yung ice cream. Ayan. Open sila, sir, sa mga ano, sa mga pwedeng, halimbawa, eh, reseller. Pwede bang mag-apply pagka ganyan?
Pagka po meron na tayong partner, po pwede po naman.
So, doon na sila makikipag-coordinate.
Opo.
Katulad po nung ito.
Ito po sa incubatees po natin ito, sa dairies, tilapia.
Ito naman. Ay, oo! Ito, nakita ko na to.
Yes po, ma'am.
May free taste ka ba, ma'am?
Ay, yes po.
<laughs> Yun ang gusto kong matikman.
Yes po.
Ayan. So, itong incubatees, ay, paki-explain nga yung incubatees.
<clears throat> Ito po ay actually yung technology developed by expert ng taga CLSU siya. Ngayon, yung pong incubatees natin, ito yung mga partner po natin na nag-invest para sa commercialization ng ating technology.
Apo.
Isa po rito ay yung stock po natin ng CLSU, pero sila ay nag-put up na ng isang company or isang business enterprise na ginamit na po yung technology na na-develop ng CLSU.
Anong technology po ang ginamit nila dito? Tanungin natin si
Sila po, yung sa tilapia po based na mga technologies.
Ito. So, andito tayo ngayon sa section ng incubatees.
Opo.
CLSU AFTBI. Ano po ibig sabihin nun, ma'am? Ano ibig sabihin nun? AFTBI.
<laughs> Yung pong incubatees nga po, ito po yung mga inaasistihan po ng CLSU. Sila po ang kanilang kwan ay dairies po ang kanilang product.
Assisted. Sila na po yung sila na po yung kayo nang nag-come up dito, dairies.
Brand name, mga brand name. Opo, yung kanilang kwan. Ngayon ang mga products po nila may include pong ice cream na iba-iba na pong pan. Tapos meron na rin pong ibang mga products kagaya na po. Sila na po ang nag-develop.
Fingerlings.
Yan po yung tilapia po.
Oo. Okay. Ay, so since ano siya, 'di ba? Technology ng CLSU, anong mga technologies yung ginamit nyo dito sa tilapia ice cream?
Bali, ang technology po ng dairies is to eliminate the fishy aftertaste ng tilapia. So, meron kaming mga kinolab na mga farmers para i-train namin sila mag-raise ng mga tilapia. Then, pinifili po nila, yun na po yung ginagamit naming raw mat. So, hindi lang basta-bastang tilapia na nasa market, na cultured talaga yung ginagamit namin for this.
Oo.
Yun po ang technology ng CL.
Para wala yung lansa na sinasabi.
Yes, apo.
Yun yung technology ng CLSU, matanggal yung lansa.
Yes. Apo.
Tapos kayo na yung nag-process para maging ice cream.
Into ice cream, yes po.
Oh.
Pero po, ang owner po ng Vera Bella Enterprises is yung inventor din mismo ng dairies products and also the technology itself. Kasi may article po sa law natin na kapag wala pong nag-buy out ng product, ay ng technology, pwede po yung inventor mismo.
Apo.
Yun po ang nangyari.
Pero nag-invest siya eh, 'di ba?
Nag-spin off company. Yes po.
Oo. Kumbaga parang in a way, may rights din, kung parang ganon, oo, na magkaroon na magamit niyo yung technology.
Yes po. Yes po. May royalty fee rin po kami binabayaran sa Cathy Sobrevilla po, marketing po ng dairies.
Ayun. Anong pangalan ni ma'am? Kathy Sobrevilla.
Yes po.
Si Ma'am, si Vera Bella.
Is owned by Dr. Dana Vera Cruz and Dr. Teresa Abella, ang former president ng CLS.
Ah, talaga po.
Sila po yung nag-invest na po rito sa brand na to at nag-commercialize na po ng
Ayun. Sige.
Yes po.
technology.
Ito yung bago tayo lumipat sa kabila. Ito po ang ano naman po itong fingerlings oatmeal cookies.
Ito po yung tilapia cookies. So instead of nuts, naglagay po kami ng roasted tilapia dito as the flakes of the cookies.
Ito po para po ma-incorporate yung protein ng tilapia sa mga dessert. Kasi po maraming kids and other individuals na hindi mahilig sa fish.
So yung...
So, yun po yung gusto naming masolve na problem.
Oo. Flakes. Saan galing yung flakes ng tilapia?
Sa fillet po mismo ng tilapia na pinaprocess ng mga farmers na tinrain namin.
Oo. Yung laman din o balat?
Yeah, ano po, fillet po mismo siya yung laman.
Yung mismong loob. Parang sushi.
Yes po.
Pero yun yung finiflakes. Ano yun? Sinishred nyo tapos piniprito, ganon.
Bali yun po yung technology ng CLS.
Ah, so bawal sabihin.
Pero, pwede naman po yung steaming process and roasted process po yung ginagamit.
<laughs>
Dalawang process po kasi siya.
In-apply nyo rin dyan yung wala na yung amoy, syempre.
Opo, yes.
Oo. So ano to, dalawang technology o isa lang?
Isa lang po siya.
Ay.
Dalawang process lang po talaga.
Sino nakaisip ng tilapia ice cream?
Si Dr.
Oh, ang galing.
Dana Vera Cruz din po.
Ayan.
Actually po, ang brainchild, yung concept is si Dr. Teresa Abella, former president.
Apo, apo, apo. Tatay po siya ni... Ay!
Ano po siya? Ay, yung current president po, kapatid po.
Ni Dr. Evaristo.
Kapatid po ni Sir Evaristo.
Ay, kapatid. Ito. Ito yung prices nila ng... Ay, asan yung ice cream? Ito.
Ito po, lahat po yan, lahat may tilapia.
Ito yan, prices ng ice cream. Mamaya pipicture na lang natin. May baka meron kang ano, pamphlet. Ayan.
Ma'am, pagka-kwan na doon tayo at
Ah, sige, sige. Ah, sige. Mamaya na lang, babalik po ako. Ayan. Ayan, sige, diretso na tayo dito sa...
ito po yung sa Techno Village.
Ito na to. Ito yung talaga yung finale.
Yung mga farmers natin. Oh. So, ito po yung
Ayan. Ayan, ito na tayo sa Techno Village.
so ito ay samahang magtitinapa ng Muñoz.
Ah.
Ito po yung kanilang tinapa. Okay.
Ay, hi nanay! Ito si nanay. Kayo po may-ari?
Apo,
Apo. Ayan.
tapos may special purpose rice. Ito po talaga, sila na po ang nag-produce nito.
Silang nagtanim niyan.
Opo, sila na po ang nag-produce niyan.
Saan po? Anong bansa?
Sa kwan po sila, sa Villa Elena po sila sa Muñoz.
<laughs> Anong Muñoz? Ayan. So, ayan, makikita nyo naman na kaya na nilang i-produce. Kayo ang nag-ano na tong tilapia na to.
Opo, sila na po ang nag-process.
Tapos, oh.
Ito po yung ating tanim na soybean. Ani na po ito ng mga Tagalupao.
Ay, talaga ba?
Opo, ito po. Iyan po ang ani natin.
Apo. Pero sa Lupao, mag-establish pa lang kayo ng Techno Village, eh, di ba?
Yes, pero mayroon po kaming mga initial effort na ginawa kung acceptable na ba sa kanila yung mga technologies.
Apa, apa.
Ito na po yung initial produce po nila. Opo.
Eto, ayan. Sa mga nagtatanong, ito yung soybeans na binabanggit nila Sir Aldrin at Armand kanina na pwedeng ipalit tanim sa palay. Ano?
Opo, opo.
Ayan, sige. Ito naman,
Paningit. Ito po yung ating fruiting bag ng mushroom.
paningit.
Mushroom po ito.
Oo.
Mushroom production.
Saan po inaano to? Sa kanila na rin mismo? Sa Lupao na?
Ito po, hindi po, sila naman po ay sa Muñoz, dito lang po sa Muñoz.
Ah!
Sila po ay nag-aalaga ng kwan. Itong fruiting bag ay kalimitan piniprepare ng mushroom center po doon.
Apa, apa.
Tapos sila na po ay mga small farmers na nag-aalaga Para magpabunga ng para rito sa mushroom.
Apa. Apa, apa. Ah, sige.
Ito po yung itlog ng Itik Pinas.
Ito yung itik.
Si nanay po mismo yung, siya po mismo yung nag-aalaga.
Ay, ang laki. Nanay, anong pangalan mo?
Beth Agustin, Severina Lanuza Agustin.
Severina Lanuza Agustin. Ilan po yung itik nyo? 250 din?
250 po yun.
250.
Oh, isang module po sila.
Ikaw lang ang nag-aalaga ng itik o kasama mo yung jowa, mister mo?
Yung lakay ko po, Mr.
Taga saan po? Kabisukulan?
Kabisukulan po, Kabisukulan.
Ayun. Ang galing. Tapos ito, kayo na rin ang nagkulay, nag-process.
Opo. Kinulay lang po yan. Yan din po yan. Opo.
Ay, ito yung leche flan na.
Out of the egg po yan.
Ay, <laughs> ay, out of the egg. Ay, oo nga.
Opo.
Ayan, ito yung leche flan gawa sa itik na, oo.
Mga products na po sila na po ang nag-develop niya. Okay.
Sir, ilan po ang pwedeng nung mushroom fruiting bag?
Fruiting bag.
Ilang kilo ang kayang...
1/4 po yung isang, ano, 1/4.
Yung isang...
Kilo. Yung isang fruiting bag.
The whole
Talaga?
The whole duration po yun.
duration ng kanyang buhay. Opo, 1/4. Kaya kung may 500 ka, ibig sabihin, ang potential yield mo doon ay nasa 120, 100 kilograms.
Oh, di malaki na din ang kita. Kaya, pero kailangan kasi ng medyo matyagang alaga dito eh, ano.
Opo. Ay po, dahil nag-i-spray po ng mist. Opo.
Opo, kasi yung ano niya,
Ito naman po ay produkto ng aming manggahan dito.
dito sa, ano, ay, pakita natin kung gaano kalaki.
CLSU.
<laughs> Kung gaano kalaki, yan. Ipakita natin, yan. Tingnan mo yung mangga nila. <laughs> Kasing laki ng mukha ko. Anong klaseng mangga po ito?
Golden Queen po.
Pa?
Golden Queen po.
Golden Queen.
Opo.
Hindi siya yung mga piko, ganon, kalabaw, hindi.
Hindi po, matamis po yan.
Ay, talaga? Ayan. Ito yung salted egg sa...
Ito naman, College of Agriculture, mayroon po silang Itik Pinas din po yan.
Itik Pinas din to.
Opo. Pero ito ay sa institution, based doon sa college.
Apo.
Yun pong nakita nyo doon, based na sa community.
Sa Techno Village.
Ito ay sa institution.
Apo.
So, meron din po sila mga estudyante nag-process ng soybean. Ito ay taho cheesecake po nila.
Paano po to? Silang nag-aalaga ng itik?
Hindi po, opo, dito po sa Itik ay yung sa college mayroon siyang hard labor under po ng CLSU.
Apo. Parang internship, parang ganon.
Sa CLSU. Ito ay sarili po nilang produkto mga estudyante.
Ah, talaga? Kayo nang nag-develop nito?
Estudyante po.
Anong College of Agriculture? Oh.
Agriculture.
Sa soya, natanim din po ng CLSU.
Mga estudyante. Yung soya, pwedeng
Yung soybean.
kabibili pa lang nila nung kasi yan eh, nag-develop sila, nakicontest sila, nanalo sila. So, we promote their
Oh, sinong may idea nung taho cheesecake? Kayo mismo?
sila, mga estudyante.
Ay, ang galing.
Agribiz students po.
Ngayon, yung kinikita dito, saan napupunta?
Iniipon lang din po namin para po sa pagpapalago po.
Ay, ganon.
Yung napanalunan nila sa isang contest, kwan nila ngayon, revolving fund nila.
So kaya nagtitinda-tinda na rin sila, nagpo-process.
Apo. Oo, kasi kung mabili. Uy, kakaiba yan ha. Taho cheesecake.
Ito ay mga products din po ng ISEM. Ito yung sa environment management, climate.
Mga colleges po ba to? Hindi naman.
May college, mayroong center, pero more of parang center po siya.
Apo, yung
College of Agriculture lang ang hindi sa kayo.
the rest po ay mga centers po lahat ng CLSU.
Opo.
Okay. Sige, pakita nga natin. Ano po ito?
Mushroom.
Masharoy.
Ano ba Masaroy.
Masharoy. Bakit masharoy?
Ang student ang nagbabantay. <laughs>
Ay, crispy snack with mushroom, seaweeds, and malunggay leaves. Ito, ano din,
Ito po ay talaga yung sa Mushroom Center po namin ito.
sila talaga.
Opo.
Sila yung nag-develop ng technology.
Sila talaga ang nag-develop.
Oh.
Tapos sila ang kasama namin pagka kami ay nagkakaroon ng mga field, yung aming mga field extension sa field na tumutulong sa Techno Village mga farmers.
Apa. Mm. Mm.
Yung mga expert po nila, yun po yung aming hinahatak. Kasama po namin.
Sila po, tapos sila yung nagte-training.
Sila po yung technology generator.
Oo. Oh, ito yung ano eh, no, yung mga inilalagay dito para mamunga.
Opo, opo. Then ito ay PCC at CLSU, iba-ibang products po nila.
Hello.
May partner na po sila. Ito ay mga products na kung saan nanggaling sa Kalabaw.
Oh!
Okay po.
Balat ng kalabaw. Kayong nag-process. Ay, kayo na ang, paano to? Pinatuyo? Tapos ano?
Dalawa yung nakasitin.
Hi, ma'am.
Oo.
So, ito po ay mga balat po ng kalabaw.
Mabilis lang ah. You have 2 minutes. <laughs>
Opo. We have the raw skin po, pinapatuyo po namin by salting po and then tanning po.
Mm. Mm.
So, ito po yung tanned leather na po siya.
Ay. Mm.
So, this is our first layer po.
Oo.
Tapos, meron ding second layer, ma'am. That's what we call the suede.
Yung mas manipis.
No po. Wala po kaming sample ng suede. Pero yun po yung second layer.
Ay, okay. Mm.
And then, yun po. Meron po kaming partner as of now na third party manufacturer po. And then, ito po yung mga product.
Ay, mga, taga dito lang din yan sa Nueva Ecija.
No po, from Meycauayan, Bulacan.
O Marikina. Ay, Bulacan.
For the shoes po, Marikina.
Oo. Ayan na. Nakikita niyo ito, gawa yan sa balat ng kalabaw. Oy! Di ba? Na-overwhelm ako. <laughs> Ay, ano, kakaiba siya kasi akalain mo na ano, ay, ano to?
Ayun po. Yes po. Meron din po kaming comb po, made from the Carabao horn naman po siya. Yes.
Oh! Ang galing.
So, one of the benefits po of using the horn comb po is nakakapag ano rin siya, yung, yes.
Sa scalp, meron siyang,
Tsaka yung mga vessels po na parang mas nakaka-relax daw.
oh, ano ang name ni ate?
My name's Faye po.
Faye ng PCC ka na din.
Bali, dalawa po kami, si Miss Clarissa po yung.
PCC at CLS. Mga nasa employee kayo ng PCC.
Empleyado
Oh, thank you very much.
sa CLSU. Okay po.
Ayan, ayan. Nakita niya.
Ayan. Siguro babalik tayo dito para makausap natin yung bukas nasa ano, bukas nasa Cabanatuan kasi ako.
Yes, ma'am, bukas. Opo.
Pero hanggang kailan po ba to?
Hanggang bukas lang na hapon, ma'am. Papantay ka namin pagka in case o sunduin kita, okay lang. Ha?
Pagka po umabot tayo kasi hanggang 2 po yung activity sa Cabanatuan. Pero ang gusto nating makausap talaga itong mga nasa village.
Pwede naman natin puntahan sa village.
Ayun, oo.
Mas maganda.
Mas maganda po kung gano'n.
Okay.
Ayan, sige.
Sige po, at sa Zaragoza pa kami.
Bye-bye. Ayan, sige, bye-bye. Ayan, nakita nyo yung Tiendesitas. Tatakbo kami papuntang Zaragoza. Mamaya ilalive naman natin yung MOA signing ng Zaragoza at ng CLSU. Ayan, CLSU para dun sa, ito, yung Techno Village sa Zaragoza. Pasakay na. Ayan. Medyo nagtagal tayo. Sige, thank you at later. See you.